Gumagawa na naman ng AI generated video recording, ha? Kumsi, please play the video. Yung sinabi niyang lam. Narinig mo lang yan, hindi mo ginamit? During your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam?
Sir, ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir.
O, ginamit mo? Ano ibig mo sabihin ng lam?
Sir, ganito po yun. Naririnig.
Sandali! Anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
Yes, sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, si First Lady, si James,
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yun doon?
para pasakayin nga po sila, sir. Kung
Kabilang linya.
Mr. Senator.
Kabilang linya ng telepono.
Recording in progress.
Nakikinig lang yan eh. Bago ka magsalita, Pikoy, alam mo ba na nag-usap kayo ni Enriquez na sa bahay siya ni Morales?
So, wala, sir, wala po. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Kaya nga po nagulat ako eh. Biglang may...
Hindi mo rin alam na naka-speakerphone yung cellphone ni Enriquez.
Hindi po, sir.
Hindi mo alam na nakikinig si Morales.
Hindi po, sir.
So, that explains the no holds barred na pagsasalita mo.
Yes, sir. Yes.
Pati patayan, binabanggit mo na eh.
Yes, sir.
Na papatayin si Morales, sasagasaan lang yan, hindi na yan babarilin. <laughs> At maraming paraan para patayin. Am I correct?
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi, had you known na nakikinig si Morales, hindi mo sure sabihin yun.
Hindi, sir. Kung pahayaan niyo po akong sabihin muna to, sir, o sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya, sir, mas marami pa po ako sasabihin. Mas, ano po. <laughs> Sir.
<laughs> Mas malala pa. Mas malala pa.
Yes, yes. Para believable, sir.
Okay, sige. Pakinggan natin yung statement mo. Go ahead.
Magandang araw po sa inyo, mga mahal naming senador. Sa mga nakaraang araw, napukaw ang atensyon ng bayan dahil sa sinasabi ng isang ex-agent Jonathan Morales na dokumento mula sa Pdea. Noong nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago, na tumawag sa isang Romy Enriquez na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa galang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang ng isang kwento at kathang isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Sensya na, sir, hindi ako sanay magsalita sa maraming tao. Panglubog lang, sir. Eh.
Please continue.
Gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong Walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. At pangalawa po, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko pang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Ex-Agent Morales. Nandito po yon. May hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at may presenta ang mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes, sir, pinasakay. Parang dalawa nga ang gusto kong patunayan, sir, eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop, sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Napatunayan mo ngayon.
Yes, sir, nandito po ako. Kasi
So you mean to say, itong committee na ito ay pwede pala mag-imbestiga ng kathang isip lang?
ako po ang sinasabi ko, yung akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang magbigay linaw lang po, magdagdag linaw dahil sa mga dala ko po.
We are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay katang isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay
Kathang isip na
kasi actually, sir, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na
sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
yes, sir.
Kinakathang isip mo ito si...
Kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya
Wow! O, hindi naman kami grade 1 dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
no, mali po yun.
Ganon, ganon, ganon. Yan ang lumalabas na sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo ang dapat kong bolahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun ang usapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang beses ka kaso mo, yung kaso mo, wag mong pasis ko lang yun.
Yes, sir. I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyon pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito, ha?
I understand, sir. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha? Not me.
Yes, sir. Kasabot ko, sir.
Ha?
Sabot ko, sir.
Ano Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Ibig sabihin, puro maro-maro, taga Davao.
Dili tao, sir. Ay.
Ang Ay. Now, please, continue. Explain your side yung nangyayari sa usapan niyon. Sige, I will give you the floor. Huwag kang lumihis sa ibang topic. Yun lang muna. Stick to that video. Yung lahat na sinasabi mo doon, bigyan mo ng context, bigyan mo ng explanation, bakit mo nasabi yung mga bagay na yon. Please.
Yung kung totoo po, ako po nandito, ang purpose ko po is magsabi ng totoo.
Yun nga, sabihin mo totoo, bakit ka tumawag kay Marquez at mga sinasabi mong patatahimikin siya, huwag na magsalita, at may binanggit ka ba nung pangalan na Lam? Ano yung Lam na ibig mo sabihin?
Sir, actually, sir, naririnig-rinig ko lang sa YouTube yun, sir. Eh.
You play, Comsec, you play. Baka sabihin naman, baka ibig sabihin, yung committee na ito, ay gumagawa na naman ng AI generated video recording, ha?
Hindi, ibig sabihin, sir.
Comsec, please play the video. Yung sinabi niyang Lam. Narinig mo lang yan, hindi mo ginamit? During your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam?
Sir, ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir.
O, ginamit mo? Ano ibig mo sabihin ng lam?
Sir, ganito po yun. Naririnig.
Sandali! Ano ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
Yes, sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, si First Lady, si James,
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yun doon?
para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo.
Pasakayin.
Opo, para papasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir.
Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si Marque Enriquez.
Ganito po yan, sir. Si Romy kasi, pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan.
So anong purpose mo? Anong agenda mo dito?
Eto na nga po, sir.
Anong motive mo? Bakit mo siya ititrigger? Sige nga.
Gusto ko po kasing may mga dokumento po kasi akong dala. Kasi sir, kung napapagod na po kasi ako sa paulit-ulit na sinasabi nila, alam ko naman na mas may explain ko, sir, dahil sa mga dokumentong dala ko.
Ano yung mga dokumento dala mo?
Pwede ko ba ipakita, sir?
But before you show that document, explain your side. Bakit mo sinabi yun? Huwag mo kaming bolahin, ha?
Yes, sir.
Ha? I will cite you in contempt directly kung magsinungaling ka dito, ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Huwag mo kong dalahin sa bula-bula. Ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Komsek, i-play mo nga yung may sinabi siyang lam. Huwag mong sabihin, binubula mo lang kami dito.
Ah, wala pong ganun, sir.
Padre, ganito, tayo
Sorry po.
Sige.
mamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama, really? Ha? Eh, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, okay? Huwag kang Kaya nga ganito, padre. Kaya kung
Nang narinig natin dyan na voice recording at saka yung nilagay ni Morales na yung line-line dyan na nag-interpret kung ano sinasabi. Totoo, the same as you have heard as your conversation with Santiago?
nung pumutok yan,
Mr. Senator, the video speaks for itself.
okay?
Okay, correct.
Huwag kang
Yung narinig mo dyan, totoo.
I confirm, sir.
So, do you confirm na pinapasakay ka lang ni Santiago? Binubola ka lang niya?
Well, I knowing Eric Santiago, even during our Napolcom days, Maano, hindi ko po makuha, malaro po siya eh. Malaro po siya, malalim.
Ah, malalim babaw nga eh.
Hindi po.
Malalim. Ang babaw nga eh.
Hindi po.
Pati kami, papasakayin niya. Ang babaw mo.
Hindi po.
Ikaw, nalalaliman ka sa ganung style?
Well, that is per my assessment.
Okay, so,
Yun po yung aking position. Kung binobola niya ako, mali yan. That is not my intention. Even kuya, nagtampo ako sa iyo.
Eric Santiago, kung nambobola ka, bakit idadamay mo pangalan ni Lam?
Sir, para po makatotohanan ng istorya.
Para makatotohanan.
Kasi hindi ko po pwedeng bolahin si Romy kung hindi ako babanggit ng mga keywords na ano eh, na magri-ring sa utak nila, sir.
So anong purpose mo bolahin siya?
Siya lang, sir. Siya lang ang
Aba, anong purpose mo bolahin siya?
Kasi para unang-una para makarating.
Para ipatawag kita dito. Ultimately, para ipatawag kita dito at maibulalas mo yung mga records against Morales. Ganon ang intention mo.
Actually, sir, hindi naman po against Morales po yung records ko hawak eh.
Hindi, kaya para mailabas mo yung record na sabi mo.
Yes, sir. Yes, sir. Na nagawa ko po ngayon nga na nandito po nga po ako, sir.
Wow, ang galing mo. Galing mo.
Isa,
Ah, ako, I find it very strange na gano'n ang approach mo para may patawag ka ng komite na ito, bolahin mo siya para maipakita ang wow. Ganon ka ka-genius pala mag-tirada at dinideny mo lahat ng sinasabi mo sa video na yan.
hindi ko nga, sir, dinideny. Inaamin ko nga po, sir.
Dinideny mo nga yung truthfulness.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Opo, opo, opo.
Ha? Yung veracity, totoo yan.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero yung truthfulness ang sinasabi mo sa video na yan ngayon, dinideny mo.
Yes, sir.
Sabi mo lang, nabobola ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Wow, kasi may video. Pero kung walang video yan, hindi mo dideny yan.
No, sir. Sir, actually, pwede ko i-deny yan, sir. Excuse me po, sir. Pwede ko sabihin AI, pwede sabihin ko naman na hindi po ako yung kausap eh. Pwede ko pong gawin yon. Pero hindi ko nga po ginagawa yon.
Hindi ka naman maka-atras kasi kausap mo, mayroong telephone number sa'yo, kayo nag-usap.
Pero sir,
Akala mo ba, pwede ka mag-deny dito? Try mo i-deny at
hindi po. Yes, sir. I understand, sir. Kasabot ko, sir. Kasabot ito kayo.
pinatawag kita dito para magsabi ng totoo.
Yes, sir.
Ha?
I understand.
Hindi ka pinatawag dito para bolahin kami dito. Ha?
Yes, sir.
Ha? This is a serious matter. Ha?
I understand, sir.
Ah, huwag kang sasakay-sakay ka lang, gagawa ka ng gimmick para maipatawag ka dito, para maipabulalas mo yung gusto mong dokumento palabasin. Wow, how shallow your motive.
Yes, sir.
So, ibig sabihin, sino nag-utos sa'yo na pasakayin mo si Kwan, si Enriquez?
Sarili, sarili ko lang, sir.
Sarili mo!
Yes, sir.
So you're a hero!